Oh, update. Grabe.
4 minutes na. <clears throat>
Ayun oh, ganyan na pagka malalaki oh, pagkagabi. Ganyan na, kalalaki ah.
Ay, oo nga. Tingin-tingin tayo ng ano, mga anuhan ng palamig, parang gano'n. Yung maganda-ganda diyan
Bili ka dito.
Ha. Ayoko.
Bakbakan.
<chuckles> Doon tayo.
Ay, hindi.
<laughs>
Hindi ko pumunta.
Baliw ka talaga.
<laughs> Doon kasi ang palamig eh. O tara, ikot na tayo. Ikot tayo doon.
Doon, tingnan natin dito. Pag ganun tayo. <clears throat>
Kahit manginsan ko na rin tayo.
Ayoko.
Dito na tayo. <laughs> Bakit doon?
Doon na, oo, doon. Tingnan natin kung anong mga pagkain doon, mga ano, para di, mag-walking-walking na rin, darling ko.
Oh, gutom na naman tayo. <laughs>
<clears throat>
Opya, mali popcorn.
Buti mayroon pang ano, oh. May mga ano pa pala pag ano gabi, oh.
Oo, oh, pumunta nga ako dito, di ba may bantay dyan, sabi ko sa'yo.
<clears throat>
Oh, may sumo, ba't may bantay dyan? Anong nangyari dyan? Ayun oh, may bantay, nakaharang sa ano, gitna yung motor. Ano kaya yan?
Nag-aksidente. Ano tayo? Ganun nga tayo.
Saan? Dito?
Oo, titingnan natin kung anong mga ano dyan kasi matagal na.
7-Eleven lang yan. Oh. Ay, hindi, dito.
Hindi.
Sa may ano.
<clears throat>
Food Panda. Ay, Food Panda. Hindi naman pala panda.
Ang mga dimsu, oh. <coughs> Dimsum. Chucks to go. Ano pala yan? Sa Balela. Kailangan natin. Dito pala mga kainan.
Dito pala tugtog, no?
Ano? Dami, oh. Ayan, yung lalaki ng ano, oh.
Ano ba yan?
Ito pala, oh. Pala eh.
Ano pala to sa gabi? Ano kainan pala to? Sa araw wala to, di ba?
Meron na rin.
Ha? Wala ata?
Ganon din, oh.